Hi guys, Doctor J sa The Javisons Channel sa YouTube at TikTok sa TikTok. Pag-usapan natin potassium para sa high blood. So, marami ang hypertensive sa atin. In fact, twenty-five percent, umaabot pa nga ng thirty percent ng population ay high blood. And kalahati lang ang umiinom ng gamot. At kalahati rin lang ang control. Kaya importante, makontrol ang blood pressure. So, merong mga gamot pang high blood na iniinom, regular yan. Daily, iniinom ang gamot sa high blood. Pero, merong mga dapat na measures tayong gawin para mas lalong makontrol natin ang ating blood pressure. Isa na dyan ang recommendation ng American Heart Association at European Society of Cardiology, ang potassium. Dapat pala mataas ang potassium level mo sa mga pagkain. So, bakit kailangan ng potassium? Kasi ang potassium ang pangkontra sa sodium. So, ang sodium levels, kapag ikaw ay napakain ng maalat, definitely mag-shoot up ang blood pressure mo. So, ang pangkontra dyan, potassium. Pangalawa, ang potassium ay nagpaparelax ng mga kaugatan. So, kapag relax ang ugat, mas mababa ang blood pressure. Pangatlo, ang level ng potassium natin, pag mataas ang pagkain ng level ng potassium, nare-release sa pag-ihi ang sodium. In that way, bumababa ang blood pressure. So, ganun ka-importante ang potassium. Pero ang next na tanong, saan ba makukuha yung potassium na yan? Of course, we don't encourage na uminom ka ng mga potassium na tableta. Dapat yung natural source ng potassium. So, ano-ano nga ba yung mga pagkain na rich ng potassium? So, meron tayong listahan dito. And babanggitin lang natin yung pinaka-common, yung pang-araw-araw ninyong kinakain. So, pagdating sa gulay, ang pinakamataas na potassium ay, hulaan ninyo, potato. So, ang patatas na isang piraso, medium size, na may balat. So, ang potassium ay umaabot na nine hundred twenty-six milligrams. Ilan ba ang potassium na kailangan natin para mapababa ang B P? Ang kailangan natin, ang recommended ay four thousand milligrams hanggang five thousand milligrams. So, kung kailangan mo ng four thousand milligrams, ang pagkain mo ng isang patatas na medium size will already give you nine hundred twenty-six milligrams ng potassium. Ano pa? Yung spinach, although bihira naman ang pagkain natin ng spinach, usually sa mga salad-salad dyan, ay eight hundred thirty-nine milligrams. Bamboo shoots, so sino ang mahilig maglabong? Ang labong po ay will give you eight hundred five. So yung isang tasang maliit, yung kasya sa isang tasa, pag nakain mo yan, yung labong na yan will give you an average of eight hundred five na potassium. So, ano-ano pa yung mga may gulay na pwede ninyong broccoli, five hundred fifty. Broccoli, five hundred fifty milligrams. Tomato, yung tomato, isang tasa ng tomato, uh, will give you five hundred twenty-seven. Yung pumpkin, yung kalabasa, isang tasa ng kalabasa, yung pwede mong hiwa-hiwain yan o pwede mong gawin parang soup, will already give you five hundred five na milligrams ng potassium. Carrots, yung isang tasa ng carrots will give you four hundred milligrams ng potassium. So ito yung mga common. Avocado, kalahating tasa ng avocado will give you three hundred sixty-four milligrams ng potassium. So, uh, maraming, ano, maraming pagkain na pang-araw-araw ang pwedeng mataas ang levels ng potassium na makakatulong sa pagpababa ng B P. And isa pa, sa pagdating naman sa prutas, alam nyo ba na ang pinakamataas na potassium ay makikita mo sa saging bang sagot mo? Mali. Ang pinakamataas na potassium sa prutas ay makikita mo sa langka. Ang isang tasa ng langka, so magbabalat ka, ilagay mo sa isang tasa, yung kasya doon sa isang tasa ay will give you seven hundred thirty-nine milligrams of potassium. So mataas. Ang bayabas, six hundred eighty-eight milligrams. Kiwi, five hundred sixty-two. Durian, five thirty. Yung orange juice, four hundred ninety-six. At yung paborito mong saging, so four hundred fifty-one. So kung kailangan mo ng four thousand milligrams, so kailangan mo ng walong saging sa isang araw. Pero hindi ka naman pwedeng kumain ng walong saging. So hindi ka na, baka kung ano na mangyari sa iyo nun, di ba? So baka hindi ka na madumi nun sa sobrang dami ng saging. So hindi ka naman kakain ng walong saging. So iba-ibang prutas, iba-ibang gulay na pwedeng maging source mo ng potassium para umabot sa four thousand milligrams and makakapagpababa ng inyong blood pressure. So may listahan po yan. So we will try to link yung description, yung link ng listahan. And you can also um, search that. May listahan po ng ano sa dietary guidelines ng food sources of potassium na makakatulong sa inyo. So again, malaking bagay ang potassium level ng pagkain ninyo para mapababa ang blood pressure. So kung may tanong pa kayong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.